Magandang araw, Grade 10 learners, and welcome sa ating talakayan sa kontemporaryong isyu.
Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa haligi para sa isang disente at marangal na paggawa. Mayroong apat na haligi para sa isang disente at marangal na paggawa. Una ay ang tinatawag nating employment pillar. Dito naman nagkakaroon ng paglikha ng pangmatagalan o sustainableng trabaho, malaya at may pantay na oportunidad sa paggawa at may maayos na pook na pagtatrabahuan ang mga manggagawa. Ang ikalawa naman ay ang tinatawag na workers pillar. Dito naman nakasaad na dapat palawakin at siguraduhin ang paglikha ng mga batas para sa paggawa na nagbibigay proteksyon sa matapat na pagpapatupad ng mga batas para sa manggagawang nagtuturo. Ang ikatlo naman ay ang tinatawag na Social Protection Pillar. Dito naman dapat lumikha ng mga sistemang proteksyon para sa mga manggagawa, pagkakaroon ng makataong pagtanggap ng sahod at oportunidad ng mga kumpanya at pamahalaan. At ang pang-apat ay ang tinatawag na Social Dialogue Pillar. Dito naman kailangan ang pagbuo ng mga collective bargaining unit na palagiang bukas sa pagpupulong sa pagitan ng pamahalaan, manggagawa at kumpanya. Dadako naman tayo sa iba't ibang uri ng manggagawa. Mayroon tayong dalawang uri ng manggagawa. Una ay ang regular at ang ikalawa naman ay ang tinatawag na hindi regular. Sa regular na employee, ang mga manggagawa ay gumaganap sa mga gawaing pangkaraniwang kailangan na nagmamay-ari at tumagal o umabot na ng isang taon sa trabaho. Narito naman ang mga kabilang sa hindi regular na mga manggagawa. Una ay ang tinatawag na apprentice. Ito ang mga manggagawa na bahagi ng TESDA Apprenticeship Program at On-the-Job Training o OJT na mga mag-aaral na walang regular na sahod.
Ang mga casual workers naman ay mga manggagawa na mahalagang trabaho sa kumpanya, ngunit hindi kasing halaga ng mga regular na empleyado. Dadako naman tayo sa tinatawag na contractual o project-based workers. Ito ang mga manggagawa ng kumpanya na nagtatrabaho ayon sa pinirmahang kontrata o kaya naman ay nagtatrabaho base sa tagal ng isang proyekto. Ang mga probationary workers naman ay mga manggagawang inoobserbahan ng employer sa loob ng 6 na buwan upang malaman kung ang manggagawa ay kwalipikado ng maging isang regular. At ang panghuli ay tinatawag na seasonal workers. Sila ang mga manggagawa na tinatanggap o kinukuha sa isang particular na panahon lamang. At hanggang dito na lang ang ating paksa sa araw na ito. Maraming salamat. Hanggang sa muli!